Good morning, guys. Pumunta ako ng palengke. Bumili ako ng ano, isaw, bituka ng manok. Kasi nag-order ako sa Shopee ng pang pangbiyak ng ano, ng isaw. Ito siya, guys. Oh. Ito siya, oh, yan. Mura lang yan. Tapos <clears throat> nakita ko lang to sa ano, TikTok. Gaganyan, ipapasok lang tong pula. Tapos gaganyan, oh. Ang bilis. Walang kahirap-hirap. Oh. Ganyan lang, guys. Dati, hirap na hirap ako magbiak ng bituka. Ngayon, oh, walang kahirap-hirap. Ang bilis pa. Oh. Kaya, hindi na ako tatam. Ipiprito ko to siya, guys. Ayan. Oh, ang bilis mabiak. Lilinisin na lang natin pagkatapos mabiak. <clears throat> Yan, ipapasok lang tong, yan, may pula. Tapos, ipapasok lang natin dito sa butas. Gaganyanin lang natin. Bilis. Mabilis pa sa alas kwatro. Para hindi kayo mahirapan, guys, pwede na kayo umorder sa Shopee. Bye-bye! Thanks for watching.